Grilling ba? Pang grilling mo to, oh. Tapos may mga ano dito. Ano bang tawag nito eh? What? Mga hanger. Dalhin natin itong pang grilling. Magagamit ito pag ano, mag-camping ba? Eh, dalhin natin to eh. Yung sugbahan ba? Ada, ihawan, ihawan. Kumbaga, ala. Ito mga kapilingon oh. Wow, ang ganda. Ito oh. Feeling jackpot na naman si Pilingero. Ang ganda niya na. Pati ito oh, itong kaldero, ang bago. Wow! Ang talaga natin yan. Oh, ito pa oh, mga baunan. Hala mga kapilingon, sobrang ganda. Dalhin natin to. Ito rin oh. Pakana na ng aso siguro to. Huwag na to. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon na naman mga kapilingon ay magliro-liro na naman tayo kasi kaka-out ko lang sa trabaho tapos mataas pa yung araw ba. Try natin mag dumpster na naman. Baka sakali na naman tayo ngayon. Sana pagbigyan no. Na-addict na talaga tayo sa pagbasura ba. Kaya let's go. Na-addict na talaga si Pilingero ba? Addict sa pagpamasura. Kaka-out lang sa trabaho ay diretso tayo sa basurahan. Another baka sakali for today's video na naman tayo ngayon. Sana palarin tayo ngayon, no? <clears throat> Lagi na lang sana ba, baka sakali lang tayo talaga ang lahat eh. Hindi kasi natin alam kung anong nadatnan natin ngayon ba. Kaya patswertihan lang talaga itong pagiging basurero ba. Pero laban pa rin dahil talagang nag-enjoy man ako nito. Laking tulong kasi ito sa aking buhay, kagaya na ngayon. Eh, isa lang ako dito kaya instead na magmukmuk or malungkot-lungkot, ay mamasura na lang tayo eh. Ibali na magmukhang buang ba kaysa malungkot tayo ay baka tuluyang mabuang ay simba ko lang. <laughs> Di bali na magmukhang kaso ano kasi napag-isip-isipan ko rin, napag-isip-isip ko rin, nakapag-isip-isip rin ako minsan ba na ano ba, tama ba kaya itong ginawa ko? Pero ay sinasabi ko na sa sarili ko eh tama to dahil bukod sa na ano to tayo na katulong sa aking mga pinagdaanan ay laking tulong rin ang pagiging basura eh. Pagiging basurero na na dahil nagagamit sa aking pamilya ba, tulad ng mga bag ngayon pasukan na eh di instead na magbili, hindi kami nagbili din sa awa naman meron naman tayong nakuhang bag kaya nagamit talaga sa mga bata. Sobrang laking tulong talaga, feeling blessed talaga tayo nito. Kaya sana ngayon i-bless na naman tayo ngayon.
Let's go. Daldal pa, Pilingero. <laughs> Nagkautal-utal na tayo. Ah, para may masabi lang, di ba? Totoo naman talaga. Sobrang laking tulong ang pagiging basurero ko eh. Mga damit pa lang. Tapos bag, sana, kaya nga sobrang ano talaga, sobrang happy ko talaga pag makikita ko ng bag. Dahil sobrang magagamit sa mga bata. Dahil dati kasi hanggang tingin lang kami sa mga bag na magaganda ba. Dahil may kamahalan man yung mga bag. Kahit nga sa ukay, may price, may presyo pa rin yun. Kaya ngayon, mas maganda pa nga sa ukay, magagamit talaga. Kaya sobrang laking tulong talaga ito eh. Kaya lang minsan kakabahan tayo dahil hindi natin alam kasi anong mangyari. Pero nagdasal din naman ako na sana ba safety lang tayo na baka mapagkamalang magnanakaw ba, imbis na basura lang. <laughs> Kaya let's go na. Sobrang daldal na natin.
A few moments later.
Tingnan natin mga kapilingon, baka may magandang laman. Baka sakali na naman si Pilingero. Meron kasi tayong malaki kasing plastic kaya tingnan natin. Baka ano tayo ba? May makuha. Ang ano, ang init, hindi naman siya mainit ngayon pero ano ba, walang hangin kasi kaya parang pinagpawisan tuloy ako. Wala pa naman akong gloves. Ay, di, kaya na mag-disinfect na lang tayo. Ay, akala ko bag ba? <laughs> Itim lang na pala na plastic. <clears throat> Akala ko bag ito. Naloko na, na-scam tayo. Pababa na lang tayo. Kaya try tayo sa baba. Tingnan din natin yung isang bin. Baka meron. Minsan kasi meron. Meron pero legit na basura lang. Kaya baba tayo.
A few inches later.
Baka meron tayong maspatan. O meron nga mga kapilingon. Ay, ang cute ng ano mga kapilingon. Oh. Nakikita ko sa sako ba? Ang cute ng kaldero. Ay, dalhin talaga natin yan mga kapilingon dahil magagamit natin yan ito. Eh. Ito oh. Ala. Ito mga kapilingon oh. Wow, ang ganda. Ito oh. Piling jackpot na naman sa pilingero. Ang ganda niyan ah. Pati ito oh, itong kaldero, ang bago. Dalhin talaga natin yan. Kasi, oh, ito pa oh, mga baunan. Ala, mga kapilingon. Sobrang ganda. Dalhin natin to. Ito rin oh. Pakanan na ng aso siguro to. Huwag na to. Ito, dalhin natin itong ito. Ito, sobrang ganda nito oh. Ang takip niya, wala lang yung takip. Tsaka may kutsilyo pa oh. Dalhin din natin itong kutsilyo. Magagamit man ito. Pang slice ng ano ba. Ito maganda pang kutsilyo. Dalhin natin ito mga kapilingon. Dalhin natin itong kutsilyo. Isilid na natin sa lalagyan, sa sako. Para makahanap pa tayo ng iba ba.
Ito oh, ang kaldero. Sobrang jackpot si Pilingero. Piling jackpot tayo sa kaldero. Ang ganda oh. Ang bago pa ba? Meron tayo nakuha dati. Mas bago pa yun. Pero para hindi naman magkalayo to. Ito rin, dalhin din natin ito. Sayang din kasi. Ito oh. Dalawa. Ano man siya? Parang ang takip lang kulang. Pati rin ito ba? Ito rin oh. Dalhin din natin ito. Sobrang ganda. Kaya magagamit natin rin. Mag ano tayo ng itlog. Ito rin. Yung tinatawag nila na kimchi mix. Dito daw mag-mix ng kimchi. Dalhin natin to. Ito lang pakananan sa aso. Wag na lang to. <coughs> Gunting at saka kutsilyo eh. <laughs> Grabe, punong-puno agad yung bag natin. Tingin rin tayo dito sa bin. Baka meron dito. Tingin tayo dito. Wala pa naman tayong gloves pero kailangan mag-disinfect lang tayo ngayon. Ano kasi, hindi ko kasi nadala yung gloves ko eh. Tingnan natin ito. Tingnan tayo dyan, baka may wallet pa nga oh. Tapos may battery, laman. Tingnan natin. Cut muna natin ito eh kasi may nagtapon. Baka maano ba? Cut muna natin.
2,000 years later.
May nagtapon mga kapilingon. Akala ko magalit ba? Hindi naman pala. May cute na pitaka mga kapilingon. Oh. Dalhin natin to. Magagamit to sa mga bata ba? Para mag-ipon-ipon. Oh, meron pa dito. Oh. Dalhin ko to kasi gusto ng bata ko eh, yung pang-opisina. Office attire daw ba? Ito, office attire naman to. Oh. Siguro maganda to. Eh, dalhin natin ito. Para isuot sa aking, yung panganay ko ba? Gusto niya kasi may ganito ba? Formal attire kasi oh. Pang babae. Ay, dalhin natin ito. Laba lang katapat nito eh. <laughs> Kailangan kasi nila mag-costume. Yung sa ano nga kasi siya ba? Grade 9 kasi yon. May activity daw sila sa school ba? Pati rin ito ang ano. Hindi ko pala napakita no. Nagdaldal na kasi ako pa. Kinabahan ba? Ito oh, puno na agad. Ito oh.
Sana all.
Formal attire, dalhin natin yan kasi kailangan. Meron din dito laruan. Skipping rope. Skipping rope pala mga kapilingon para tayong nag ano ba? Ito oh. Parang akala ko mag-pick up na ng garbage ba? <laughs> Truck pa pala. Wala, ito rin mga kapilingon oh. Ang cute ng jacket. Dalhin din natin ito. <clears throat> Dalhin natin ito.
Ito rin oh, may kalo rin. May dumating na ano. Ay, dalhin din natin itong kalo. Masulob to sa mga bata eh. May dumating na truck na kung naloko na tayo nito. May wire din kasi dito oh. Dalhin natin itong kalo. <clears throat> Sa cable wire man siguro to eh. Ang haba. <laughs> Huwag na natin ano. Mga kapilon, may ano, grilling ba, pang grilling man to oh. Tapos may mga ano dito. Ano bang tawag nito eh? Mga hanger. Dalhin natin itong pang grilling. Pag ano to, pag mag-camping ba. Dalhin natin ito. Magagamit man to pag ano. <laughs> Mag-camping ba? Eh, dalhin natin to eh. Yung sugbahan ba? Ada, ihawan, ihawan. Kumbaga. Dalhin natin ito. Ito pang bilhin natin. Eh, dalhin natin to eh. Hindi naman to agaw space. Pag ano natin, ipack natin. Ano natin to, dalhin natin to. Sayang din kasi. Ihawan to eh. <clears throat> Akala ko may mga bag ba. Tingin pa tayo dito. Baka may mga laro ah. May tinapon kanina. Yung mug. Ito oh. Wala dito pa oh. May mga ano pa oh. Ay, ito pala yung takip ng ano. Yung kaldero kanina. <laughs> Nakita ko yung takip. Ay, dalhin natin ito. <clears throat> Punong-puno na yung ano natin.
Sana all.
Punong-puno na yung parang may-ari ng basura sa Pilingero ba ito? Oh, mga mug. Mga mug. Dalhin din natin yung mga mug na yan. May mga baunan pa nga dito oh. Ay, dito rin pala ang takip ng ano, yung isa. Yung isang kaldero kanina, oh, ito. Dalhin din natin yung takip, oh. <laughs> May baunan pa nga dito, oh. Pyrex na baunan. Kunin din natin yan, ito, oh. Kunin din natin yan. Ang dami na natin ano, no. Ilagay muna natin yung camera para makuha natin yan. Dito rin, oh. Kunin din natin. May meron pa ditong iba, oh. Kunin din natin yan. Ilagay natin sa sako bag. Punong-puno na yung sako bag natin, oh.
Sana all.
Eh, sobrang ano na yung pilingero ngayon. Akalain mo yun. <laughs> Dito, pangalawang ano natin. Napuno na yung bag natin. Nilagyan ko na yung dito iba. Sa bag natin kasi. Ano man, umaapaw na kasi sa bag natin. Dinala ko yung ihawan.
Sana all.
<laughs> Grabe talaga. Eh. Ha, sobrang ano, pilingero ba? Kapal ng mukha talaga ang kailangan dito ba? Hindi talaga uubra yung Kulang ka sa lakas ng loob. <laughs> Bahala. Kumbaga, pamahala ng lahat. Kaya let's go na mga kapilingon, uwi na tayo. Magsaing na kasi paggabi na rin, tapos umaambon din. Ah, grabe no. Akalain mo yun. Let's go na. Maraming salamat po sa inyong lahat no, mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at palaging nakasuporta sa akin. Dahil po sa inyo ay si Pilingero nakasurvive talaga sa mga hamon sa buhay. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat and God bless us all. Shout out na naman tayo. Umuwi na pala ako mga kapilingon kay ano ka na kasi, papadilim na kasi tapos magsaing pa tayo. Hapon na kasi ngayon tapos umaambon, umulan din, na baka makasakit tayo. Kaya okay na to, solve naman tayo sa ating mga nakuha ngayon dahil marami na naman ito. Kaya okay okay na to. <laughs> Sobrang suwa na Pilingero. Kaso nga lang ang ingay-ingay ng aking dinadala eh, kasi anong to, mga kitchenware ba? Mga kaldero. Kaya sobrang ingay pero okay lang. At least mayroon tayong nakuha, hindi tayo binigo ni Mr. Basurahan. Si Pilingero mamasurahay. Dahil parang mabasa na talaga tayo ba dahil lumalakas na yung ambon. Hindi na talaga ambon, ulan na talaga. Kaya nagpayong na lang talaga tayo eh para iwas ano, <laughs> iwas pusoy. Naku, nabasura na nga tayo dahil wala tayong madaw-daw, walang ano ba, <laughs> nakikikaw sa buhay, makasakit ba? Uy, simbak ko. Kaya let's go na. Uwi na yun talaga kasi lumalakas na yung ulan. Kita sana kung ibon, ang tagal ko na ano yung kamera eh. Kaya let's go na. Ito yung view natin ngayon oh. Doon pa tayo sa red na building na yan. Sa likod niya, nandyan ang tirahan natin. Kaya let's go. Shoutout po kay Ma'am Eva Cunanan watching from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Loida Solo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Millaor, CamSur, Bicol. Shoutout din kay Ma'am Sara Kawai Official Vlog watching from Japan. Shoutout din kay Ma'am Idiliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. And shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera at kay Ma'am Maggie De Guzman. And shoutout din to all Cabrera family. Shoutout din kay Ma'am Nini Biligas from Benito Soliven, Isabela. Shoutout din po kay Milo Dakat and shoutout din sa family Di Maala at Sinag family. And shoutout din kay Ma'am Dizzy Ikila ng Mabiga, Bataan. And shoutout din kay Ma'am Tintin from Maluma, Zambales. Shoutout din po kay Ma'am Nuralin Siso and shoutout din to all Siso family and Hunyo family from Sinunuc, Singkaban, Misamis Occidental. Shoutout din po kay Ma'am The Explorer OFW from Singapore. Shoutout din kay Ma'am Silda Calo from Cebu.
Shoutout din kay Ma'am Lolita Ganda Cortez and shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay from North Caloocan, and get well soon daw po, Ma'am. Pagaling daw po kayo, Ma'am. Ma'am Arlene. Shoutout din po kay Ma'am DC Quintos from Caloocan City. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po sa aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.